Say hi na, say hi. Say hi, hindi ka kita. Akala ko hindi ta. Uy, dadamit na ah.
Welcome to my mini vlog. Ngayong araw ay bibisitahin natin ang aming mga alagang itik. Tara, samahan nyo kaming pumunta sa bukid. Malapit lang din kasi ang pinagpapastulan nila ngayon at nasa gilid lang sila ng kalsada. Kaya pwede kong isama ang isa kong mabait na pamangkin. Papasyal tayo sa alaga naming itik by purpose dahil nagbabawas na rin kami ng barakong itik dahil natapos na rin kaming mag-inventory at alam na po natin ang bilang ng barako at ang bilang ng babae. At sobra-sobra po yung bilang ng aming barako, kaya naman kumuha tayo ng video para makapagbawas tayo at mai-post natin sa Facebook para yung mga friends na malapit lang sa akin na nais bumili ay makabili sila dahil malalaman nila na mayroon ng available na pang-ulam, pangkatay na binebenta natin.
Diyan. Ay, tan, maglakad tayo. Awan tsinelas mo? Adda. Punaw. Sa kabila.
No, andyan na si Kulit. Andyan na si Makulit.
Malaglag ah. Oh, hawakan mo dalawang kamay. Oh. Oh, dalawa. Yan. Oh, mag-vlog ka na. Oh. Hello, vlog. Kamo. Amoy galgalaw ah. Oh. Oh. Oh, kumain ka na doon ah. Good morning, everyone. Handa makita. Oh.
May nag-vlog ka rin sa tikwan.
Oh. Bigat na kayo lang. Oh, supan niyo. Daytoy balasang ko. Supan niyo. Doon kay Papa, doon.
Bakit di pa kumain?
Tinapay pay lang. Oh.
Nagutom ka, naglakad ka. Ano pa minala tayo?
Data di motor na eh.
Nakadayo pa yun ay. Hindi ko na tuloy na
Ayan, at dito na rin po tayo nag-breakfast. Pagkatapos natin mag-breakfast, ay nag-shoot na po ako ng video ko na binebenta natin yung mga barakong itik na alaga namin.
Hello everyone! Hello everyone. Hello everyone! Collecting orders po ako ng barakong itik. Ayan po sa aking likuran yung kukuhanan natin ng barakong itik. Sa mga nais bumili po, PM lang po ako or comment lang po dyan sa ating comment section. Bali, magbabawas po kami ng barako dito sa inaalagaan namin dahil sobrang napakarami po. Ibinebenta ko po ito ng 150 each. Comment na lang po or PM na lang po ako sa mga nais pong bumili.
Oops, matagal po akong walang upload dito sa ating YouTube channel dahil nakapokus na po ako dito sa bahay na nagstay para mapokusan ko po yung aking mga pamangkin na alagaan. At ngayon po ay talagang sinadya kong puntahan itong mga alaga nating itik at mabisita na rin siya. At ito na pong update sa ating mga alagang itik. At ngayong February 28 ay 5 months na po ang mga itik na ito. At ipagpaumanhin nyo kung sobrang nagiging madalang po ang aking pag-upload. Sa katunayan yan ay ngayon pa lang po ako nagre-recover sa pagkakaroon ko ng ubot sipon. Kaya nahirapan din akong mag-edit at mag-voice over po sa mga vlog po natin. Kaya minabuti ko talaga na medyo umokay-okay muna yung pakiramdam natin bago po tayo makapag-upload. Bali, tapos na nga namin itong i-inventory. Alam na po namin ang bilang ng barako at alam na rin po namin ang bilang ng babaeng natitira. Kaya ngayon, minabuti na namin na magbawas ng barako dahil sobrang dami po ng alaga nating barako. Pantustos na rin sa pang-araw-araw po nating pangangailangan. Bali, malaki po ang naging expenses natin sa mga alaga natin dito na itik dahil nagpakain po tayo kahit na sila ay malalaki na sa kadahilanan na wala pong mapastulan. At ngayon lang po naging maluwag ang pastulan ng itik dito sa atin. Kaya ngayon po ay hindi na po kami nagpapakain. Ganun pa man, mayroon pa rin po kaming imbak na pagkain nila para just in case ay mayroon pa rin po tayong pangsundot dahil hindi naman natin to pwedeng pabayaan na magutom para hindi na siya mabawasan at nang sa ganun ay lumabas naman yung mga naging expenses natin. Kasi kung mag-aalaga tayo tapos papabayaan din naman natin sila na magutom ay malulugi po tayo, kakabsat. Kaya sakripisyo po yung ginagawa namin. Ayan, kung kayo po ay mag-aalaga ng itik ay talagang pabudgetan po ninyo ang pag-aalaga ng itik para mayroon din po tayong kitain dahil kung pababayaan natin ang magpakain Kapag kulang ang pastulan ay mamamatayan po tayo. Ganun po yung realidad sa ganitong business. Kailangan mong dumukot ng pera para sila ay mabuhay. Itong mga alaga natin, itong darating na March 28 ay 6 months na rin sila. So, mayroon pa tayong isang buwan na hinihintay para ito ay mag-anim na buwan. So, ito po ang update sa ating mga alaga. See you again on my next vlog. Bye!